Sa iba pang mga provincial report, ito hong natagpuang bangkay sa baybayin po ng Cabusao, Camarines Sur. Wala ang ito ho yung nawawalang suspect sa brutal na pagpatay sa magkapatid na Divinagracia sa lungsod ng Naga. May update na Bombo Radyo Naga.
Pinaniniwalaan ng mga otoridad ang nakuhang bangkay sa baybayin ng Cabusao, Camarines Sur ay ang nawawalang suspect sa pagpatay sa magkapatid na Divinagracia sa lungsod ng Naga. Sa naging pagharap sa mga kagawad ng media ni Police Captain Albert A. Joven, Acting Chief of Police ng Cabusao Municipal Police Station, sinabi nito na mayroong nagpaabot ng impormasyon sa kanilang opisina patungkol sa natagpuang bangkay ng isang individual sa baybayin ng Sitio Vilasan, Barangay Castillo, Cabusao, Camarines Sur. Kaugnay nito, kaagad umano na pumunta sa lugar ang kanilang imbestigador upang magresponde sa insidente. Ayon kay Joven, mismong ang ama at dalawang kapatid ng suspect na kinilalang si Murphy Hopancia ang nagkumpirma sa pagkakakilanlan nito batay sa nakuhang pustiso, damit at singsing mula sa bangkay na siyang nagtuturo na pagmamay-ari umano ito ng kanyang nawawalang anak. Samantala, ayon naman kay Mario Hopancia, ama ng suspect, upang mas makasiguro na talagang ang kanyang anak ang natagpuan sa nasabing lugar, hihintayin umano nila ang isasagawang DNA testing ng mga kapulisan. Na dagdag pa ni Mario Hopancia, kahit kagustuhan nila na pumunta sa burol ng magkapatid na Divinagracia at personal na humingi ng tawad sa pamilya nito, alam umano nila na labis ang galit at puot ng mga ito, lalo na't ang kanyang anak ang itinuturong responsable sa karumal-dumal na krimen. Sa ngayon, ayon sa Cabusao Municipal Police Station, na posibleng aabutin pa ng buwan bago malaman ang resulta ng DNA test sa bangkay ng individual na natagpuan sa kanilang bayan.
But initially po, meron po kaming nakitang findings na posible na ito nga yung hinahanap nilang suspect ay ito natagpuan namin patay dito sa aming bayan. Hindi lang po yung tatay, ano, pati po yung kapatid na dalawa, at kinoconfirm po nila na ito talaga itong sa Murphy Hupancia na ilang araw nang nawawala.
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Remy Dominguez nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo.